Ilahad mo. Sino ang contact mo sa DPWH?
Actually po si Engineer Brice Erickson Hernandez po.
Anong binibigay mo sa kanya?
Yung ano po, yung ginagamit po yung lisensya ko. Yung
Saan niya ginagamit ang lisensya mo?
Sa ano po, DPWH po. Yung po mga project po niya.
So, pinagagamit mo lisensya mo kay Bryce.
Yes po, Your Honor.
Bryce, ano ang masasagot mo?
Kagaya nga po nung sinabi ko kanina, Your Honor, si Sally po, pagka nakakolekta, dinadala po sa office ko yung mga pera, nakabox po, nakasil po siya lahat. Hindi ko po ginagalaw dun yon at pinakukuha po ni boss sa opisina ko.
Sino si boss?
Boss Henry Alcantara po.
Magkano binibigay mo, Miss Sally?
Your Honor, marami po. Minsan po 245 million.
In cash?
Yes, Your Honor.
Dinadala mo yung 245 million sa DPWH, sa opisina sa DPWH?
Actually, Your Honor, putol-putol po yun. Minsan po 100.
Even though, 100 million.
Yes, Your Honor.
Ano yun? Ilang maleta yun? Saan mo nilalagay yung 100 million?
Nasa box po, Your Honor.
Isang balikbayan box? Hindi magkakasya yun.
Hindi po, marami pong boxes po, Your Honor.
Anak ng pating, hindi ba nakikita ng mga empleyado ng DPWH may dala-dala kang kahon? Na palagay ko, I assume, alam nila na pera yun.
Yes po, Your Honor. Nakikita po nila, sigurado po ako yun.
This is outrageous. Mr. Bryce,
Yes, Your Honor.
alam mong pera yon?
Yes po, alam ko po.
Teka, bakit nagkakahalagang 200? I-breakdown mo nga, Miss Sally. Bakit 245 million ng na installment?
Minsan po ganun.
Hindi, magkano ang pinakamalaking sa isang araw? Magkano ang pinakamalaking delivery mo doon sa DPWH?
Hindi po kasi pare-parehas, Your Honor.
Na yung pinakamalaki lang, gusto ko malaman.
Sandali lang. Para medyo linawin, Senator Jinggoy, ilang projects ba ang pinag-uusapan natin dito?
Actually po, marami po yun.
Hindi nga, bigyan mo kami ng estimate lang. Ilang projects ba ang pinag-uusapan?
Minsan po kasi nakakakolekta na po sila ng 90%, 80%. Tapos, kukumpitin ko po yun. Ano po,
Hindi kasi tinatanong ni Senator Jinggoy, bigyan mo kami kanya ng dahilan kung bakit hindi ka dapat ma-cite in contempt. Tama naman siya.
Opo.
Ganito na lang para madali, ano? Meron nang na-establish na ghost projects. Halimbawa, itong dito sa Barangay Virgen de los Flores, Santa Barbara, Tiaong, Baliwag, Bulacan, ano? At saka itong dito sa Bocaue River Igulot Section, tributary, ano?
Ano na ito eh, verified na eh. Itong dalawa, i-verify siguro pero parang ghost projects na rin. Ang value nito talagang malaki yan eh. Kung kamukha nito, itong dito sa Barangay Birhen, 49,499,000, yung isa 96,499,000. Tapos yung dalawa, 77 million, another 7, halos pareho pa yung ano eh. Halos pareho pa yung value eh. 26 pesos lang ang diferensya eh. Nakakapagtaka talaga ito. So dito sa apat na proyektong ito, magkano ang, ito ghost ito eh, magkano ang napunta sa inyo?
Actually po, Your Honor, 3% lang po yun, yung royalty.
3% ang nakuha mo, di ba? Ngayon si Mr. Arevalo, 2.8%. Kung ito'y ghost projects, pag tiningnan mo to, eh, mahigit dalawang, oh, halos 300 million ang pinag-uusapan dito eh. Kung 3% ka lang, 2.8% si Arevalo, napupunta yung karamihan dito.
5.8%. So, 94.2.
Kanino napupunta? Senator Jinggoy, ikaw na.
Nawala tuloy yung tanong, singit ka kasi na singit eh.
Bumabawi ka talaga. Okay. Hindi, pero importante yung direksyon niya. Kailangan malaman kanino napunta talaga yung pera. Sige, boss.
Ang tanong ko kanina, ano yung pinakamalaking amount na dineliver mo sa isang araw sa DPWH?
Ang alam ko po is nasa 240.
Sa isang araw? Saan mo putol-putol yan?
Opo. Ay, di po. Pwede ko po ba makuha yung listahan ko po para...
Hindi, hindi, hindi. Eh, siyempre, alam mo na rin yun. 240 million sa isang araw na nakapag-deliver ka.
Apo, minsan po kasi putol-putol. Minsan na 145, tapos 100.
So, ibig mo sabihin, it's more than 240 million. Am I right? Am I correct?
Yes po.
So, in totality, magkano na-deliver mo sa DPWH?
Actually po, aawasin ko lang po.
Eh, just give me a ballpark figure. Kasi, siyempre sumusulat ka, oh, ito para kay Bryce, o et cetera, et cetera. Siyempre, may record ka niyan. Hindi posible naman wala ka record. Laking halaga niyan. So, in totality, magkano yung na-deliver mo?
Kasi po, depende po yun, Your Honor, dun sa ano eh. Minsan po, sa 10 project, total ko lang po yun. Tapos aawasin ko lang po yung 3% ko.
Hindi, sinabi mo kasi you delivered 245 million in one day.
Yes, Your Honor.
Ilang boxes yun?
Ano yun, balikbayan box?
Marami po, Your Honor. Hindi po, mga boxes lang po ng mga noodles, mga ganun, mga Piattos, kung ano.
Hindi, mga 200 kahon yun kung...
Actually po, Your Honor, sa 245, inahati ko lang kasi hindi ho pwedeng isang bulto. Minsan na yung sa 245, 100, tapos susunod na mga araw, 145, mga ganun po.
Oh, so, dun sa loob ng 3 taon, just give me a ballpark figure. May 1 billion ba na bigay mo?
Sa isang araw po.
Sa 3 taon. From 2022 to 20, as we speak.
Meron naman po siguro, meron naman po.
Wow! 1 billion.
Pag po pinagsama-sama po, Your Honor. Pag pinagsama-sama po yung collection po nila.
Kaya nga. So, lahat yun nabigay mo kay Bryce?
Yes, Your Honor.
I'm just assuming. Siguro, Bryce, yan yung mga pinapatalo mo sa casino, no?
Your Honor, kagaya pa ng sabi ko kanina, ang nagpapalaro po sa amin na yung boss ko, pera niya po ang ginagamit.
<laughs> I am not defending Mr. Alcantara, no? Just common sense lang, ano? Common sense lang. Bakit niya pahiram yung pera sa'yo para maglaro?
Your Honor, dumating po kasi yung time ng 2023 na nanalo po kami ng malaki sa Resorts World. Kaya po, tama po yung sinabi nyo, naban po kami doon, kaya lumipat po kami.
Saan kayo lumipat?
Sa Solaire po.
Bakit kayo naban ulit?
Kasi nanalo po kami.
Oh, nanalo lang kayo, naban na kayo?
Opo,
Siguro ilang daang milyon ang pinanalo nyo. Hindi naman ganun ang nasagap ko eh.
Totoo po.
Nagmamoney launder kayo eh.
Hindi po, Your Honor.
Oh, nagdideposito kayo ng cash sa cashier dun sa Resort World. Paglaro kayo, pag nanalong konti, withdraw nyo. No. Minin.
Hindi po, Your Honor.